Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Abril dalawampu't isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon ay isang mahalagang punto ng pagbabago para sa iyo. Habang lumulundag ka sa bagong umaga ng Abril dalawampu't isa, dama mo agad ang banayad na enerhiya na tila sumasayaw sa hangin, isang anyo ng paanyaya mula sa sansinukob na humihimok sa iyo na pakinggan ang mas malalim na tinig ng iyong kaluluwa. Sa tila payapang anyo ng araw, may kakaibang kabighani ang bumabalot sa paligid mo. Ang mga enerhiyang ito, kahit hindi agad nakikita o nahihipo, ay may kapangyarihang baguhin ang iyong pananaw, ang iyong landas, at ang iyong puso. Ang panahong ito ay tila isang mahika na lumilitaw sa pagitan ng mga karaniwang araw, at ikaw ay hinahamon na tuklasin ang mga nakatagong daan, ang mga daang hindi mo karaniwang tinatahak, ngunit puno ng hiwaga at potensyal. Sa panahong ito, maaaring mapaisip ka sa mas malalalim na tanong, ano nga ba ang tunay na kahulugan ng minamahal? Paano mo nadarama ang pagiging pinapahalagahan? At sa mas mahalaga pa, paano mo ipinapakita sa sarili mo na ikaw ay karapat-dapat mahalin? Ang pag-ibig ay hindi laging nasa anyo ng romantikong ugnayan. Ito ay nasa bawat kilos ng kabutihan, bawat paglingon sa sarili mong pangangailangan, bawat pagpili na piliin ang sarili mo kahit mahirap. Habang naglalagablab ang apoy ng iyong pagkatao, ito rin ang nagiging batayan ng iyong mga hangarin, mga hangaring maaaring nagtutulak sa iyo patungo sa mga desisyong magbabago ng iyong buhay. Dito mo mapapansin kung paano ang init ng iyong damdamin ay hindi lang basta inspirasyon, kundi direksyon, isang gabay patungo sa mga hakbang na mas naayon sa tunay mong nais. Ang kinalalagyan ng buwan ay nagsusulong ng pagkakaiba at pagiging totoo sa sarili. Isa itong malakas na paalala na hindi mo kailangang magkunwari o sumunod sa agos ng iba para lamang tanggapin. Ang pagiging ikaw, sa kabila ng lahat ng iyong kakaibang pananaw at damdamin, ay sapat na. Kaya sa araw na ito, mas mapapansin mong nagiging bukas ka sa pagsasabi ng iyong saloobin, sa paghayag ng iyong katotohanan. Huwag kang matakot kung ikaw man ay mas maging emosyonal kaysa sa karaniwan, ito ay senyales ng iyong pagiging totoo. Maging matapang sa pagsalubong sa kung sino ka talaga, at hayaang ang iyong katangi-tanging presensya ay lumikha ng alon sa paligid mo, maliit man o malaki, may epekto ito sa daigdig. Ngayon din ay may pamamaalam na kailangang mangyari.
Isang yugto ang tila kailangang isara, isang bagay, tao, o sitwasyon na dati mong pinanghahawakan, ngunit ngayon ay tila wala ng saysay sa iyong paglago. Ang pamamaalam na ito ay maaaring puno ng lungkot at kaba, ngunit sa kaibuturan nito ay may pag-asa. Ang pagbitaw ay hindi laging pagkawala, madalas ito ay pagbubukas. Isang pagbubukas sa mas maliwanag na bukas, isang espasyo para sa mas makabuluhang karanasan, isang pagkakataon para sa sarili mong paglago. Huwag kang matakot na pakawalan kung ano ang hindi na nakakatulong sa iyo, ito ay bahagi ng pag-ikot ng buhay na nagsusulong ng iyong ikabubuti. At bagamat mahirap, ang pamamaalam na ito ay isang uri rin ng pagmamahal, pagmamahal sa sarili mo na handang lumaya at pumili ng kapayapaan. Habang lumilipas ang mga oras ng araw, mapapansin mong ang iyong mga iniisip at kilos ay may lalim. Hindi basta-basta. Ang bawat desisyon ay may bigat, ang bawat emosyon ay tila mas malinaw. At ito ay hindi dapat katakutan. Sa halip, yakapin ang alon ng emosyon na ito bilang bahagi ng iyong pagiging buhay. Ang init ng iyong damdamin ay tulad ng apoy, maaaring nakakatupok, ngunit maaari ring magbigay ng liwanag at init. Sa pamamagitan nito, maaari mong makita ang iyong sarili sa mas malinaw na lente, ang iyong mga lakas, ang iyong mga takot, ang iyong mga hangarin. At mula rito, maaari mong simulang itanim ang mga binhi ng pagbabago. Magtiwala na ang mga damdaming ito ay hindi hadlang kundi tulay, isang paraan para makonekta ka sa iyong mas mataas na layunin. Ngayon ay panahon din para bigyang pansin ang mga aspeto ng iyong buhay na matagal mo nang nais baguhin. Sa karera, maaaring panahon na upang pag-isipan kung tunay bang napapasaya ka ng iyong ginagawa. Kung hindi, ito ang tamang pagkakataon para isaalang-alang ang ibang landas. Sa usaping pinansyal, pag-isipan ang mas maayos na paghawak ng pera. Hindi ito tungkol sa pagiging kuripot, kundi sa pagiging responsable at mapanuri. Sa aspeto ng kalusugan, baka ito na ang tamang panahon para magsimula ng bagong routine, pagkain ng mas masustansya, o simpleng paghinga at pagninilay sa katahimikan, kahit ilang minuto lang bawat araw. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay asul, kulay ng katahimikan, kalinawan, at katapatan. Ang mga numerong maaaring magdala ng swerte ay pito, labindalawa, at dalawampu't lima. Ang maswerteng gawain naman ay ang pagsusulat, maging ito man ay sa anyo ng journal, tula, liham, o plano para sa kinabukasan. Ang pagsusulat ay maaaring maging daan mo upang maipahayag ang lahat ng nasa loob mo, ang iyong mga pangarap, takot, at kagustuhang baguhin ang sarili mo. Sa pagtatapos ng araw na ito, hayaang ang mga naranasan mo ay maging bahagi ng iyong paglalakbay. Ang bawat emosyon, bawat pamamaalam, bawat desisyon ay may dahilan.
Ito ang nagbibigay saysay sa araw na ito, hindi lamang bilang paglipas ng oras, kundi bilang bahagi ng iyong paglago. Magpasalamat ka sa sarili mo sa pagiging matapang, sa pagbubukas ng puso sa bagong posibilidad, at sa pagpili na huwag manatiling nakatali sa mga bagay na hindi na para sa iyo. Tandaan na sa bawat pagtatapos ay may bagong simula. Sa bawat pamamaalam ay may pagdating. At sa bawat araw na tulad nito, ikaw ay patuloy na tumatanda hindi lang sa taon kundi sa karunungan at pag-unawa. Payo para sa iyo, manatiling bukas sa pagbabago. Huwag matakot sa mga damdaming malalim at masalimuot dahil dito mo matutuklasan ang tunay mong lakas. Yakapin ang sarili mo ng buong buo at maniwala na kahit sa gitna ng pagkalito, may liwanag na naghihintay sa dulo. Sa araw na ito, ikaw ay ipinapaalalang mahalaga ka, sapat ka, at karapat-dapat sa isang mas maliwanag na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.